What's up, B G?
Bang, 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 bang.
Alright, so welcome sa pagbabalik ng Larong Kanto!
Wow, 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 wow! Wala! Hindi tumama!
Grabe, alam ko marami sa inyo ang nakamiss yan at ang lalaruin natin, nalaro na natin before eh, ang dodgeball.
Mm-hmm. Uy.
Pero hindi to basta-basta dodgeball.
Mm-hmm.
Dahil hindi ganito kaliit na bola, kundi ganito!
May maliit yan eh.
Di kami kita.
Yun.
Teka lang.
Di makita! Di
<laughs>
Di kami
makita!
Hindi na tayo
makita.
Oh my
nakita.
Ang laki niyan.
God! Pwede labin! Matatamaan talaga kami nito.
Well, pagalingan na lang talaga umiwas. At hindi lang yon, naka-costume pa kayo.
Mm-hmm.
Uy.
Uy, anong klaseng costume?
Kayo ay magiging sumo wrestler.
Oh, hirap tayong gumalaw nun.
Hirap yan ah.
Ngayon, handa na ba kayo?
Handa na yan, boy.
Ready!
Okay, bola, doon ka muna!
Dito si Yang.
Hoy!
Magbibihis tayo. Handa na kayo, kumpadre?
Handa na.
Handa na.
In three, two, one!
Wow!
Ano?
Grabe.
Ito na naman. Bakit?
Wow!
Mami, lumaki kami bigla.
<laughs> Ang tataba ninyo ah.
Ang hirap gumalaw nito.
Gago boy, nagmukha kang bansot. <laughs>
Paano ka mag-dodgeball nito? Nagmukha kang si Big Show.
Wala namang pinagbago eh, oh.
Okay, ito ang rules. Kayong limang sumo wrestlers, walang magkakakampi sa inyo. Lahat kayo magkakalaban.
Okay, malinaw, malinaw.
Wow. Aray! Aray, aray, masakit.
Ha? Magkalaban tayo. Huh?
Magkalaban tayo.
Oh!
Magkalaban.
Hoy, dodgeball, hindi wrestling!
Okay, okay.
Isa-isa kayong magiging taya at kung sino ang pinakamatagal matamaan ng bola, yun ang panalo.
Ay, gagabihin tayo dito.
Okay. So patagalan pala to sa deathmatch.
Oo, gagabihin nga tayo dito dahil sa akin.
Yeah.
Well, sa totoo lang, lulubog ang araw kapag ako na yung taya.
Sa akin next year.
Ulo!
Sa'yo lulubog lang, sa akin sikat ang araw.
Ang yabang mo naman.
Oh, <laughs> gusto ko, G C R ko ng una.
Oo, oh,
Mayabang yan eh.
Bakit ako?
Oo, mayabang ka, di ba?
Ayoko na sumali, ayoko na sumali.
Sabi, kita mo, ayun yung araw, oh.
Mayabang, mayabang.
Bakit ako magtuto?
Makita mo yung araw, ayun. Sabi mo sisikat ulit, doon sisikat.
Oo, oh, ganun ako katagal, boy. Huwag niyo ko unahin. Huwag niyo ko unahin.
Mayabang, mayabang.
Okay, ngayon, sumo wrestlers, sino ang gusto nyong mauna sa deathmatch?
Argon. Argon! Argon.
Walang ganun.
Argon. Argon.
Akala ko
Gon, ikaw,
Okay na.
deathmatch.
ikaw eh.
Oh, wala na.
Ano yung mauna?
Ikaw yung gusto nila eh.
Ano yung mauna?
Yabang ka eh.
Ikaw yung unang babatuhin namin ng bola.
Taya, taya.
Oo.
Ah, sige, sige.
Okay, okay, okay,
Oh.
Oh, game, game.
okay.
Okay, so ang unang susubok si Argon. Sumo wrestlers, are you ready?
Yes, sir!
Ready!
Adi!
Your timer starts now!
Gon, handa ka na, Gon?
Handa na ako. Sabi ko sa inyo, sisikat ang araw.
Win, kuha bola! Bola! Mm! Hawak! Hawak! Three, two, one, bato! Mm. <laughs> Kuha, kuha, kuha!
Ang bobo mo! Ang tanga mo! Ang tanga mo!
Ano yun?
Ayoko hawakan yan.
Ayusin nyo!
Baka ma-out ako dyan.
Why? Ano yan? Ano yan?
Nako, mukhang matagal-tagal matataya si Argon ah. Wala pa kasi silang strategy sa ngayon. Di pa nila alam paano bubuhatin yung malaking bola.
three, two, one! Ay, wala pa rin. Ano ba yan? Ayan oh. Gusto niyo nakatalikod pa ako.
Toss! Ayan na, boy! Toss!
Why? Ay, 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 ay! Why?
Ay, ang bagal!
Why?
Dali!
Ay!
Wala, wala.
Wala, wala, wala yun.
Wala, hindi dumikit. Kitang-kita. one minute and thirty seconds.
Yeah, three, two, one. Wow! Mga ma... Wala mga mahihinang nilalang.
Okay, ang oras ni Argon, nakaka two minutes na siya. Hindi pa rin siya natataya.
Galingan niyo mga mga matataba. <laughs>
Mac, para sa ito! three, two, one!
Wow! No, no, no! Okay, okay.
Okay, meron na silang strategy. Tingnan natin kung matataya na nila.
Kaliwa o kanan?
Ge! Let's go! Di ko expect yung bilis, gago. Di ko expect yung bilis.
Alright, next player, Young A. Are you ready?
Yes, sir!
And your timer starts now!
Ayan!
Ang lapit eh, ang daya di wala sa linya, paano yun?
Gabi, disqualified si Argon ng lapit.
Ang lapit eh, paano yun wala sa linya?
Okay, dahil lumapit masyado si Argon, hindi counted yung tama sa kanya.
Madaya! Gusto mo ikaw lang malakas? Gusto manalo? <laughs> Ah! Let's go!
Okay, three, two, one, go!
Mama na po. <laughs> Oh!
Charge mo, charge mo.
Charge, charge niya daw. Ayun o. Boy, namamayat na boy yung kakabato.
Dali, dali! Ah! Hala! Hala!
Okay! Ang time ni Young A ay two minutes and seven seconds.
Wala, talo ka.
Bakit?
Talo ka. Mas matagal si Argon eh.
Ilan ba siya?
two minutes and forty seconds eh. Any last words na sabi ni Ate Curly mo?
Ang last word ko, no mercy.
No mercy.
No mercy. Sige, tingnan natin.
Pagbigyan, no mercy daw eh. Okay, your timer starts now!
Bato!
Grabe makasigaw si Lamin.
Ang daya talaga ni Argon na po.
Daya boy, wait lang, wala yun. Malapit yun eh.
Ang ina ni Argon, nasa gitna na mo.
Dagdag oras, pause muna, pause.
Ayaw na magpatalo.
Madugo, ang lapit andito.
Okay, dahil nandaya na naman si Argon, itutuloy natin. seventeen seconds pa lang ha. Start now!
Ayan na, para sa'yo yan. Bibigay ko sa'yo, bibigay ko sa'yo, pasa. Ayan na. Boom! Uy, lakasan mo! Ayan na, sa na to! Ah!
Okay. Ang pang-apat na susubok, si Von.
Ah! <laughs> Ito mga to, mga talunan.
Batukan kita eh.
<laughs> Ito ang tinatawag na you'll never catch me.
Any last words?
<laughs>
Okay, okay. Huwag kang magsalita ng tapos, kaibigan.
Okay.
Your timer starts now!
Andito lang ako. Wala! Wala! Hindi tumama! Hindi tumama! Hindi tumama! Pre, promise! Hindi tumama! Alam mo ba? Alam mo? Alam mo kung saan tumama?
Saan?
Sa camera lang tumama!
Hindi!
O, ito na ah. Simula tayo sa umpisa. Kasi bawal yung ginawa niya. Muntik na ma-disqualified. Ulit. Timer starts now!
Ah! <laughs> Ano yan? Yan na yun? Oops! Uy! Uy! Yeah, G! Kawawa naman yung bola nyo.
Kaya mo naman walang ganun.
<laughs> Ay, sorry, sorry!
Charge yun para mabilis.
Charge!
Hindi ako mo.
Sige, bato! Wow! Umiikot pa! Uy! <laughs>
Ba't nandyan na?
G, ano ba? Hanggang dyan na lang ba kayo?
Boy, boy, bilang mo, boy! Bilang mo!
Ala! <laughs> Sayang!
Ano yung ba't tumawak?
<laughs>
Uy! Hoy! Hina naman ang bato nun. Ano, wala na ata kayong gatas ah. Hoy! Uy! Uy! Ay!
Wala na. Tumama na, tumama, tumama.
Tumama?
Tumama na. Tumama.
Meron ka lang one minute and forty-nine seconds.
Patay.
Okay lang, mas mababa pa rin si Lamin.
Ilan sila amin?
forty-four seconds.
<laughs> Patay sila.
Okay, para sa final round, ang huling player natin, si Irwin. Ano masasabi mo sa kanila?
Mga mahihina! Turo ko kayo mag-dodgeball.
<laughs> Ito na ang pinakamalaki sa lahat. Your timer starts now!
Sige, bilisan natin ha.
Ma...
Let's work together, boys! Bato!
Ay ka dito!
Bilisan mo yung bato, boy.
Oo, oo, oo.
Oo, oo, oo.
Uy, may time!
Hala! Ang bobo mo naman!
Wait lang!
Okay, three, two, one!
Putang ina. Wala na. Ako na po. Ako na. Ako na. Sige na. Parusa na to.
Wala, pre. Bobo magawak ni Yang A.
Ito yung lamang ng nauhuli. Pagod na sila.
Eto na!
Oh, yan na.
Wala na, pagod na tong mga to. One minute na kaagad!
Uy!
May one life pa!
Plus one life! Plus one life yan!
Ay! Ay!
Pagod na sila. Uy! Ano yun, pre?
Tangina, ang galing!
Ang laki ni Erwin, putik!
Sabi sa inyo, tuturuan ko kayo mag-dodgeball.
Tangina, ang galing mo pala, pre.
Oh, that's one. Time na, time na.
Three minutes na, three minutes! Panalo na!
Uy, gusto mo, sorry.
Huwag kayong didikit sa akin, ah. Lagan.
Ah, group hug!
Ah! Sige! Sige! <laughs> Ang pinakamatagal natin ay may three minutes and twenty-two seconds si Irwin.
Grabe. Grabe. Abangan natin yan.
At ang pinakamabilis namang nataya ay si Lamin na may forty-five seconds.
Galing, magaling. Patay! Patay ka ngayon.
Tatay ka ngayon. No mercy.
Okay.
Okay, ang napag-usapan na parusa ni Lamin ay ikis ang baka. Ayun na, ayun na, papunta na siya.
Kaya mo yan.
Gagi, ano mo ah, boy!
Pag hinabol ka, takbo ka na lang.
Boy!
Okay na po. Oh, nagugulat sa kanya.
Animal din.
G, hindi ka kasi mukhang tao.
Nilalayo siya.
Hawakan mo yung ano, tali! Tali!
Pre, hindi ka mukhang tao, mukha kang suman.
Tali!
Guys, kung nagustuhan niyo itong larong kanto, pero dito sa bukid, comment niyo lang sa baba kung gusto niyo ng part
Uy. Oh.
ten thousand likes!
two.